Bakit kaya, idol, pag kumakain tayo ng buko, mas nauuna yung sabaw kaysa sa loob nito? Comment, mga idol.
What?
Guys, ganito ang pagkuha ng buko pag bitin ang pangkuhit nyo. Ganito ang technique.
Yay!
Satuya yung tumatama.
Ah?
Ano dyan ito mahulog ka?
Yes!
Teknik! Satuya kutang sakob. Diyan ngayon, dito sa bundok ang pagkuha ng niyog pag bitin yung
pangkuhit nyo.
Wow.
Bukong-buko, mga idol, pampadagdag. Kulang na kasi.
Sabaw.
Sarap! Pang-estudyante. Guys, yung kutsara. Yung kutsara niya mismo, yung balat ng buko, gagawin natin ng kutsara.
Nice!
Buko, mga idol.
So nice.
Perfect! Mas maganda kasi itong balat ng buko kaysa sa kutsara. Ito kasi pag kinayod mo siya, talagang ubos yung ano niya, yung laman niya. Hindi madadala yung bao niya.
Nice.
Kasi kutsara yung ginagamit ko, yung sa pambahay, nadadala yung bao niya. Kaya mas maganda itong pangkayod ng... Hanggang digdi na lang ang video ko. Salamat. Thank you for watching.